For today's video mga idol, luto muna tayo ng paa ng baboy. Dalawang piraso po yung binili ko. Shout out nga pala sa nag-request yan. Ito na yung request nyo. At agad ko lang munang iihaw mga idol kasi masarap yung baboy na linaga pag uh, inihaw mo. At uh, ayan na nga po mga idol. At agad ko na munang linisan kasi ako lang naman ang kakain. <laughs> Masarap naman ang ulam natin mamaya mga idol. Oh. Tingnan nyo po pang papak ko mga idol sa aking matadero. Oh. Sobrang talim ng aking matadero mga idol. <laughs> At yung isa nga pala mga idol na malaking hiwa ko, para sa akin yan mamaya mga idol kasi masarap kumain pag uh, malaki yung hiwa. <laughs> At agad muna nating hugasan mga idol. Kayo mga idol, comment nyo dyan kung paano kayo magluto ng linaga na paa ng baboy. Sa mga hindi marunong magluto dyan, lagi lang kayong panood dito sa aking niluluto. <laughs> Para may malaman din kayo, huwag kayong mag uh, kung saan saan kayo nagkaabot. <laughs> At naglagay lang po ako ng asin dyan at saka bitsin para madaling lumambot yung ating paa ng baboy mga idol. At ilagay ko na po sa ating kalan. <laughs> At pagkalipas ng thirty minutes, pag kumulo na, kunin nyo lang po yung nakalutang kasi malangsa po yan pag hindi nyo yan kinuha. Hmm, tingnan nyo po, ubusin natin ng kuha dyan. Sobrang sarap na naman yung ulam natin mamaya. At pagkatapos natin kuha yan mga idol, at dito naman po tayo sa ating puso. Ganyan lang po ako, ganyan lang po ang panggayat ko sa ating puso kasi malaki naman yung gayat ko sa ating paa ng baboy kanina kasi linaga to. <laughs> At tingnan nyo po mga idol, oh, tapos na at agad ko na munang hugasan. Masarap kasi yung puso mga idol kasi lahat ng mga vegetables dito, ah, vegetables, lahat ng mga gulay dito puro preska. <laughs> At pagkatapos ko nang lagay ng puso yan, agad ko munang tinakpan kanina at naglagay lang po ako ng Knorr dyan at ilagay ko na po yung ating siling haba at linagay ko na yung ating labog. Dinamihan ko ng labog para kampiyon yung asim niya mamaya. <laughs> Masarap talaga ang paa ng baboy pag uh, may labog mga idol. <laughs> At haluin lang po natin ng kunti. Comment nyo yan mga idol kung saan nakaabot yung ating video. At ayan na nga po, luto na po dyan. Ano pang hinihintay natin? Pragaakta! Luto na po ya pulutan ta mga idol. At ulam natin. Hmm, tingnan mo. Kumukulo na mga idol oh. Ang dami na naman mga idol. Hmm, kung malaki para to sa akin. Hmm. Puso mga idol. Saka paa ng baboy. Ang sarap to mga idol. Ah, bago tayo kumain mga idol, pragaak ta. Hmm, pit. Hmm. Putar gwapo ya lagpok na. Hmm. Shout out yan sa E S Q. Baka naman may sobra kayo dyan. Pasponsor naman. <laughs> Ah! Kampiyon mga idol. Amen. Suot muna ako ng t-shirt ko mga idol. Ah, pitbing. Ah.
Kailangan ka
Ah. Kampiyon mga idol, oh. Ito po yung sausawan natin, oh. Maraming sili. Hmm? Mm.
ang
Ah.
Aga pa mo sa halin dili.
Hmm. Kuha tayo ng sabaw.
Kailangan katumaan, naggamot naman.
<clears throat>
Wala sa dalang niya pa nga.
Hmm. Init.
Na.
Ah. <clears throat> Hmm. Taba mga idol, oh. Taboy-taboy.
Wow. Ang sarap to mga idol. Hmm? Kampiyon.
Hindi ka na isda yan, buya mo ta ka na isda ron.
Hmm?
Buyan.
Marami, <clears throat> maraming nanonood sa akin dito mga idol. Nag Naghihintay ng luto ko. <laughs> Hmm? Ito. Ang ganda ng view dito mga idol. Busog na po ako mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.